Eh, naandyan ako.
Sige.
Ikaw mo na, gwapo ba ako dyan?
Oo, matik. Bago sunod yan na tuwad ka na kaagad. <laughs>
Masakit yan, malaki yan.
Pero maganda yan, susunod may gawaan mo ng ano? Ng ipitan.
Ano niya nga ako dito eh, sira na. Saan nagturok sa'yo nakaraan?
Eh, ano mo lang ya. Wag, wag may tali, wag may tali. Wag may tali. Eh, ano mo lang siya yung ikot-ikot mo ba? Para abang nagatagal nag...
So, eh, a- a- ako na.
Oh.
Sige na. Natatakot yan siya pag may ano, pag may,
Sa ibang tao.
Mm.
pag linalapitan ng pugi.
Ay, yan, pwede, pwede. Doon, doon, doon.
Distansya.
Ah, <laughs> distansya, distansya. Kailangan distansya.
Wala man. Oh. Wala. Naku. Naku.
Ah, pugi ka pa rin talaga, pre.
Wala.
Higpitin lang natin tali.
Hindi, hindi. Kaya mo yan. Hindi. Dahan-dahan. Aray!
Okay. Next.
Vitamins yun ano?
Vitamins.
Vitamins. Biksan. Yung isa ngayon, yung ano, Voltron yan. Voltron C.
Ito na yung matapang ah. Yan, yan. Yan, yan, yan. Na, vitamins na.
Ito may pangalan sa atin eh.
Ito, apat na buwan.
Taon na ito.
Taon taon na to?
Isang taon, dalawang taon din ata. Magkaedad din sila halos pareho. Wala, wala. Hmm.
Ayan. Ay, hindi. Nakaraan. Hindi natin na-injikan ito. Nasa taas ito eh.
Meron.
Ay, nakaraan?
Oh, puro. Oh, dahan-dahan.
Pag talaga ang ibang tao ang mag-ano. Ang sila. Okay.
Hmm.
Lumuhod pa.
Wala. Ay, sus. Wala. Hmm, vitamins lang. Wala. Wala. Yeah.
Yun na, darling. Ito naman na.
Wow. Mm. Um, turok lang. Sige na. Turok lang. Sige na. Turok lang.
Ayaw magpalapit eh.
Hirap na, mali, maano ka ng ligaw na bala. Ligaw na sipa pala.
<laughs> Masakit iyan.
Alam mo, lalapitan.
Pampam.
Sige na.
Nasigaw, napasigaw tuloy siya. Ah!
Bigla eh.
Dito tayo ma...
Next.
Ito na sa malaki.
Oh, ta.
Vitamins.
Vitamin? Sige.
Discard.
Yan lang ba yung matapang? Doon kaya sa malaki puno.
Pero kung maipit lang yan na ano. Ayun yung anak, yung anak. Magtumbling yan.
Oh. Please. Please lang. Please lang.
Ala. Huwag mo kami bibirahin. Birahin kita. <laughs>
Injikan ka namin.
Tapang talaga yung pam. Please lang.
Ibig sabihin kahit ikaw yung malaki na yan, ginaano ka niyan?
Ako wala rin.
Oo, naano na yung paa.
Turok lang, turok lang.
Alam niya rin. <laughs>
Ya, sige na, sige na.
Takot eh.
Ha? Boys, dito, dito ka.
Yun na, para ikaw ay tumaba.
Wala pa nga, nakakihit ka na.
Ay, lumalaban ito ah.
Maganda. Ayaw.
Ay, sa malaking puno na yun.
Ay, dito. Kaya dito.
Ayaw magpalapit eh. Ba't sana kung baboy lang ito? Ganun na lang natin eh.
Oo.
<laughs> Lalaban ito eh. Yan.
Yan, yan ang il- il- ilain mo.
Lumalaban eh.
<laughs> Lumalaban ito.
Oo. Ako. May bagong dating ko dito. May bagong dating ko dito. Bait ko kasi pero nakatikim na ng binalay.
Ngayon, uh, <laughs> nanunungay na.
Ah, wala na. Hindi, talaga hindi na sa ano. Ay, wala. Hmm, umak. Ano pang pahirapan ito? Hindi ba pwedeng diretso yun?
Wag.
Kailangan tagilid. Kailangan tagilid yun.
Eh, baka may matamaan na ba ito eh.
Tandaan mo yan! <laughs>
<laughs>
Siya, hindi ako.
Meron pa. Ay, ito nga pala.
Sige na.
Dapat may sunod, may ipitan ka talaga ya.
Hmm, bali, mag, magawa ko. Mabuhos na yung dun eh.
Ay, yung isa.
Hmm.
Ito.
Saan?
Ay, ito mabait ito ah.
Itong mabait itong baka sa lahat.
Mabait nga.
Itong pangalan itong baka. Ano? Bait. Tag.
Oh. Buntis na ata yan. Ay, nagpabarako. Good na yan.
Ubos ang mga damo dito niyan. <laughs> Vitamins eh.
Ay, bitawan mo lang yan.
Hmm, bitaw lang ito.
Sakit, Dek? Oh, Dek. <laughs>
Hmm.
Unahin natin yung mga mabubuti ang puso. <laughs> Masasama ang puso ng mga baloy pa eh. Ito natin po.
Dami. So, gaganda. Ang ganda sana ito kung tuloy yung bakod kon ba? Sarado.
Ito mabait ito? Mabait, mabait ito pag ano. Pag nakakaisip mo.
Mahaba ang sungay eh.
Lahat ng baka mabait sa hindi. Huwag tayong tiwala. Service na may sungay yan.
Wala eh, sa baka hindi yan manuwag ay mga ano, yung ano diyan yung sipa.
Oo.
Sipa talaga.
Hindi nakakatakot ang suwag niyan. Yung sipa talaga ang number one ano.
Yan.
Ano, darling?
Oh, oh, teka muna, teka muna.
Dito sa kabila.
Oh, wala ko. Wala. Wala man. Wala. Wala yan.
Hawakan mo ka yung ano, yung mata, yung ano no.
Oo
Yung ilong.
Ayoko nga.
nga. <laughs>
Ayoko nga to.
Yung ilong, ay yung
Ay, mabait pala eh.
Bait siya.
<laughs>
bait yan ah.
Putang gala.
Bait kung huwag ka lang lumapit na
<laughs>
Yan. Yan ah. Yan.
Putang gala.
Oh.
Mm. Mm.
Oh.
Mm. Di, mapapagod ka rin
Oh.
Babalik mo ka, sige. Hmm.
Balian ka dyan.
Wala, sige. Tuloy. Tuloy.
<laughs> Tumingin.
Tuloy. Tuloy. Oh.
Hindi ah. Biro lang yun. Ikaw namahan eh.
Yan ang delikado yung yung mga ganyan no.
Mabubuting puso pala ito. <laughs>
Tuloy.
Teka muna. Delikado.
Yan, yan na, yan na. Yan. May kiga ka dyan.
Hindi na buntian eh.
<laughs> Ginulat pa eh.
<laughs>
Oh, oh.
Ho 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 ho.
Ito din yung pagmaslagin mo. Ito maslagin.
Nahawa ka mo to? Oh. <laughs>
<laughs> Kasi nakatali. <laughs> Pero kung baba, wala. Medyo mailap talaga ito eh. Mabait, mabait ito kasi dun sa puti.
Ano wala pala to?
Ang ano lang dito, mailap.
Ay, kaya pala eh.
Oo, mabait ito. Yung puti ang medyo naturo ko na, di ba?
Lumalaban talaga.
Yung puti.
Hmm.
Oh.
Galing, mabait ka lang ito. Bait mo.
Hmm. Hmm. Tumigil ah. Ako mga ito, pre. Nagpapahawak naman pala.
Kapawak lang man. Oh, yan na, yan na. Ah, mabalian ka dyan.
Masakit daw yan. Aray! Ay, wala mapipila yung talo.
Kailangan may ano talaga pagsunod na bira.
Ipitan.
Oh, ipitan. Oh.
Ho, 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 ho. Ho. Mabait naman.
Mm.
Sakit! Grabe.
Bitawan mo na.
<laughs> Kaya kinalabit ka lang eh.
Yung ba mga labit, sabi niya? <laughs> Parang may tumutusok.
<laughs>
Yan na, ikutin mo doon sa kabila.
Iba kayo mga labit ah.
Ganun ga ang mga labit.
Ah, delikado na malagot yung ano niya na pala, ya.
Ha?
Yung tali niya na dugtungan, dapat ma ano na, ma, ma mabuhol mo na kagad.
Aroy, buti napansin mo. Hindi, may tinga ako doon ng ano. Ito ang red kung ano.
Mataas na yung sungay. Hindi ba ito buntis?
Tatlong taon ko ng alaga ito. Lahat ng inahin, nanganak na ito, wala pa.
Grabe.
Dapat ma ito eh, dapat na kung ano lang naga-dispose lang si sir, dispose na lang yan eh.
Kaya nga eh.
Di ba? Eh, isang ikot mo pa ya para hindi siya hindi siya nakakaano. Hindi, yan. Hindi ganun, ikot lang ba pag ganyan niya oh.
Huh?
Pag ganyan lang ikot lang para abang naga ano nagaigpit. Hindi. Ganun lang yan sana oh. Ako.
Ito medyo ano ito eh.
O yan na.
Mabait. <laughs> Medyo okay-okay naman ito siya.
O yan na.
Sabi ko sa'yo, lumuluhod, sobrang bait. Pero tatayo din agad. Hmm. <laughs> Medyo ano ito.
Nahawakan mo ba?
<clears throat> Medyo ano ito eh. Hulihan niya kasi ito eh. Ano ah, ikot-ikutan kita dyan. Ala, ikot ka doon.
Ba baka makiga.
Ala, ikot pa. Hmm.
Hmm. Oh.
Oh, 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 oh.
Oh.
Yan, pay.
Yan na. Uy, delikado yan ah. Baka ma ano, mabalian ba?
Boss, na-disgrasya ni Santos yung baka, hindi sa lib tatay sa baka.
<laughs> Ah, babag sa galing.
Bulag, bulag niya yun.
Ta.
<laughs>
<laughs>
Ay, tanggalaan pala yun.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Tatlo na lang.
Tatlo na lang.
Anim na eh.
Ay, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat pa pa.
Ito mabait ito eh, alam ko eh. Kagaya dito ng isa eh. <laughs>
Yun lang ang medyo mabait ito pero mailap.
Mabait nga.
Oh.
Yung sa kabila mo.
Yun, yan. Yan ka umikot.
Isa. Tapos yun pa, no? Kaya?
Ha?
Isa yon?
Hindi, buntisin to.
Ay, ito, ito.
Oo, yung tatlo na lang na yan.
Ito, bago.
Yan, yung puti.
Yung puti na yon. Sige. Mag...
Eh, dito.
Ay, itong dalawa. Ay, ito magkasama itong dalawa na ito.
Hmm, yan dalawa.
Bago yon.
Hmm.
Pangapat ito.
Hmm.
Okay, okay.
Mailap itong ano na to.
Dali na. Okay na siguro ito, Bok. Ang dami na rin tayong ano.